Ginagalit mo ako, babaeng ahas, ha? Bebang, bigyan mo nga akong lata. Oh, ito, princess! Humanda na kayo sa armas kong malakas. Sigurado kayong walang takas. Basuka! Atak! Ah! Natamaan ako! Sapul ka ngayon, babaeng ahas! Princess, late na tayo! Si Boyong, nahuli na ng babaeng ahas! Oh, no! Lagot! Magiging ahas na rin si Boyong! Bitawan niyo ako! Huwag ka nang pumalag, Boyong! Gagawin kitang lalaking ahas para dumami yung taong ahas dito sa mundo! Yes! Ayoko maging taong ahas! Ang pangit-pangit nyo! Hoy! Iskilentina! Tsaka babaeng ahas! Pakawalan niyo na si Boyong! Ikaw, princess! Gusto mo bang maging babaeng ahas? Bagay sa'yo kasi dalawa lang ngipin mo! <laughs> Princess, tignan mo ho! Niloloko ka ng babaeng ahas! Wala ka daw ngipin! Ginagalit mo ako, babaeng ahas, ha? Bebang, bigyan mo nga akong lata! Oh, ito, princess! Humanda na kayo sa armas kong malakas! Sigurado kayong walang takas! Mahal na Reyna, anong gagawin natin? Ang lalaki ng armas nila! Magtago tayo, Eskelentina! Basuka! Atak! Ah! Natamaan ako! Sapul ka ngayon, babaeng ahas! Ang galing-galing mo, princess! Sabi ko sa inyo, malakas to eh! Hindi niyo ako matatalo! King Cobra, lumabas ka! Itong para sa inyo! Sugod, King Cobra! Ah! Ahas! Ah! <laughs> Huwag kang magalaw, princess! Tatamaan ko yung ahas na yan! Pana! Go! Hindi! Ang alaga ko! Ano? Wala ka ng alaga! Wala ka ng kapangyarihan! Hindi mo na kami makakagat! Magiganti ako sa inyo! Princess! Boyong! Sabay natin pabagsakin yung babaeng ahas! Sige, para wala na tayong kalaban! Tamaan natin siya sa may puso! Ready, get set, tira! Water gun, go! Atak! Hiya! Mahal na Reyna! Tumabi ka dyan! Ha? Wag! Ah! Ah! Oh, no! Lagot! Si Sky na tamaan! Iska! Kawawa naman si Iska! Maraming salamat sa Iskilintina. Niligtas mo ako. Masyado nang malakas yung armas nila. Tatakas muna ako! Nawala na yung babaeng ahas! Tumakas na siya! Princess, si Iska! Natamaan natin siya! Tara, tignan natin!
Iska! Bumangon ka dyan! Ano na nangyari kay Iska? Hindi ko na, hindi ko na kaya. Bebang, Princess, mahina yung katawan ko. Patawad kung nasaktan ko kayo. Hindi ko na kaya. Huwag kang magsalita ng ganyan, Iska! Magpalakas ka! Huwag mo kaming iwan, Iska! Mahal ko kayo, mga kaibigan ko. Uh, uh. Wala na si Iska! Bebang Princess, hindi na siya humihinga. Oh, no! Iska! Gumising ka dyan, Iska! Gising! Idilat mo yung mga mata mo! Iska! Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. Yung babaeng ahas, napalayas na namin. Kaso, may masamang balita. Si Iska, kawawa naman. Iiwanan niya ata kami. Gusto niyo bang mabuhay si Iska? Mag-comment lang kayo at huwag niyong kalimutan mag-like sa aming video. Ops! Gusto niyo ng part five? Sabihin niyo lang. Ang ganda niyo, princess! <laughs>